Let's go guys. Pasyal po tayo sa university. Ganda po ang view dito. Tara, let's go. Okay. Ganda ng kulay. Ganda ng kulay. Ito ngayon sa university. Dito po sa university. Gala po tayo. Ano sila may palabas. Ito yung university. Ang ganda naman. Inabot ng gutom si Inday, kaya kain muna tayo. <laughs> Ginutom eh. <laughs> Sarap, sarap kumain dito kasi mura na, maganda pa ang view. O, di ba? <laughs> Nakakatipid.
Diba? Sarap kumain.
O, ang ganda-ganda ng view, di ba? Habang nakain ka sa labas. <laughs> Yummy pa ang food, mura pa.
Pasok. Sarap.
May free soup pa. O, may libreng sabaw. May tatlong ulam ka na, may libreng sabaw ka pa.
Sarap kumain sa labas.
May libre kang Chinese soup.
<laughs> Sa labas ang kain.
Tapos ang ganda pa ng view. O, enjoy ang kain.
Sa university ako.
<clears throat> Kumain dito ay sa dagat. Sarap kumain.